Hello! Kumusta po kayo? Nandito na naman tayo, nagbabalik. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng mga video. Kaya sa ngayon ay medyo nakaluwag-luwag tayo kaya nandito na naman. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay mag-update ng ating information sa ating Google AdSense. Kailangan nating i-update yung ating Singapore tax information. Nung una ay kinabahan din ako kasi nung mag-open ako ng aking Google AdSense ay nakita ko yung information na red flag to avoid any delays on your payout and to make sure the right amount of tax is withheld, make sure to provide your Singapore tax info as soon as possible. Ganun pala yun. Ang sinesweldo pala natin galing sa YouTube ay dumadaan sa Singapore. So, kailangan natin mag-provide ng tax info sa Singapore. Iba pa yung sa U S na tax information na ating ipinasa noon. Tayo ay mag, uh, ma-monetize. Kaya ang video pong ito ay para sa mga monetized channel. Ngayon ay isi-share ko sa inyo. Huwag na po nating patagalin. Pero bago po yan, mag-intro muna tayo. Pasok! Yan, open na po natin ang ating Google AdSense. Yan, makikita nyo sa itong inyong mga screen. Yan ang message to avoid any delays on your payout and make sure the right amount of tax withheld. Make sure to provide your Singapore tax info as soon as possible. Yan. Yan po. Ito lang ang inyong gagawin. Basa-basahin nyo lang muna yung mga yan, add tax info. Uh, expect to five to ten minutes. Pag ready na kayo, click nyo lang yung start form. Yan ang lalabas sa inyong mga screen. Basa-basa lang, Singapore tax info, business type. Siyempre, ang pipiliin natin yung individual channel natin yan.
Yan, do you have permanent establishment in Singapore? Click nyo lang yung no. And next is, uh, are you registered for Singapore goods and service under the overseas vendor? Click nyo lang ang no. And unique identity, tax exemptions. Are you eligible for tax exemption? Yan. Ang i-click-click din natin dyan ay no. So, ang pinakamadaling gawin, i-click lang natin ang no. Yan sa dalawang option na yan. And click no, no. Ayan, click submit. Hindi na kailangan ng kung ano pang mga ibang na isasubmit natin. Yan, ayan ang nakalagay niya. Your tax info has been accepted. Yan. Status accepted. Submitted July twelve, twenty twenty-four. Ito po ay sa aking channel. Itong Google AdSense na to ay para sa aking YouTube uh, Google AdSense. Hmm. Basa-basa na lang tayo dito. Yan. Business info, permanent establishment, no. Yan. Once na nangyari nyo na, yan, open na natin ang ating Gmail. Yan, andun na yung ating may email nang pinadala agad ang Google Payment. Yan. Your Singapore tax info has been accepted.
Wow!
Yan, ganun lang po kasimple ang pag uh, uh, up, update ng ating Singapore tax information. Basta ang inyong mga sasagot lang ay lahat ay no, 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 no. Pag nag-yes kayo, siguradong Manghihingi pa sila ng ibang kinakailangang mga papeles para isubmit nyo. Yan. Your tax info has been accepted. Submitted July twelve, twenty twenty-four. Ito yung ating pinadala dati sa United States. Yan o. Form W eight B E N. Status approved. Oh. Sinubmit natin ito noong twenty twenty-two. Yan, andyan yung, yung inyong mga complete information sa Pilipinas. Yan. Hanggang dito na lang po ang ating simpleng video sa araw na to. Sana kahit papano ay nagkaroon kayo ng konting idea kung paano natin i-update ang ating Singapore tax information. Yan lang po at uh, maraming maraming salamat pong muli. Kita-kits po ulit tayo sa ating gagawing susunod na ating video. Shout out po sa aking mga subscriber. Bye-bye po and God bless sa ating lahat.